Balot! Penoy! <laughs> Bili na!
Ito yung pinakamatagal na balutan dito sa Quiapo. As in, umabot na sa third generation yung nagpapatakbo ng negosyo. Yung balot nila, 23 pesos lang. Tapos kung penoy naman ang trip mo, 20 pesos lang yan. Pero ang pinaka-special talaga, yung suka nila na homemade. Promise! Makikita mo sila dito sa Muslim area ng Quiapo. Cora Special Balot. Classic na, sulit pa!
Hindi ba sanay ka magmukbang ng balot? China-challenge kita. Ano gusto mong gawin ko? Ubusin mo to. Subo ko na lang ng buo. Balot. <laughs> Makakailang balot kaya tayo today? Tingin nyo.
Kuya, ito ba yung nagte-trending na balot at penoy?
Opo.
Ang pagkakaalam ko, special daw yung balot mo. Ah. Ano bang special dyan?
Special yung suka.
Ah, saan galing tong balot na to?
Bulacan po.
Bulacan.
Apa.
Tapos dinadala pa talaga dito.
Apa.
Nakakailan kayong balot sa isang araw?
Siguro more than 150 pesos po.
150 pieces. 17 days old itong balot nila. Natin. Ooh, natin yung sabaw. At asin. Sarap. Sarap talaga ng suka nila. Ooh. Lagyan natin ulit ng suka. Susubo na natin to. Ang penoy.
100 pieces.
100 pieces. Eh, anong oras kayo nag-o-open?
Mga 2 na po or mga 1.
Wow.
12 midnight na po.
Saan po ba matatagpuan to?
Sa Norzagaray Street, corner Bautista, Quiapo, Manila.
Anong pangalan mo?
Tonton po.
Tonton, matagal ka na nagbebenta ng balot?
Opo.
Sa penoy nila may dalawang klase. Yung isa soft-boiled at yung isa hard-boiled. Pwede kang pumili kung ano yung gusto mo dun sa dalawa. So ako yung pinili ko yung soft-boiled egg. Nilalagyan nila ng guhit para hindi nakakalito. Tapos ito daw balot nila, tumatagal to for 3 days. Room temp lang. Pero kapag ilalagay mo sa ref, kaya siyang tumagal ng 7 days. Penoy. Uy. Kayo ba, anong hilig nyo? Penoy o balot? Ay, ang ganda ng penoy nila. Grabe.
Sarap. Sarap nito. Kaya pala ang daming kumakain dito. Tapos lalo na kapag sinabayan mo ng suka. Sarap.